Naman ata, kinakain naman ata yan eh. Ito yung kung ano, mga super worm. Ang tawag dito, super worms.
Ito ma'am, pag pag 3 weeks, dyan ang itsura niya ma'am para ah, pupa.
Mm.
After one after one month, ito na po beetle ma'am, ito yung mangingitlog po.
Dito nga. Di bale na sa akin
Mm. Kasi ito yung ano nila, larvae.
Eh, yeah, yeah, ito yung worms sir.
Larva.
Kinaka kinakain ba yan?
Yes ma'am.
Ng tao?
Yes ma'am.
Mm, pwede.
May nagbebenta na niyan, ma'am. Chicha worms.
Mm. Oh.
Meron na po ma'am. Di-deep fried.
May nakita ako, ma'am. May nakapaskil sa daan.
Pero ano ata ito eh, ma- masarap din ata yan eh. Kaya lang, pero parang mahal.
Hindi ko alam, ma'am.
Ano pong kinakain nila dito?
Ang pinapakain ko dito sir, ah, carrots at saka
Feeds?
Sa'yo.
sayote po.
Hindi ba feeds?
Akala ko feeds.
Hindi ma'am.
Paano yun, sir?
Vegan naman to sir.
Di feeds jay flooring na.
Bali, pa ma'am, kinakat mo ng manipis ma'am. Ilagay mo. Yun
Ay, bayo to sir ya.
Eh ano yung mga ano, ano yung mga buhangin dyan?
Bayo to sir na
Ah, supposed to be ma'am, ang kung may budget tayo, ah, Quaker Oats ang nilagay natin, kaso mahal. Ang nilalagay ko ngayon ma'am, buy one.
Mm.
Ay, bayo.
Mm. So ito lahat.
Yes ma'am, ito na yung napisa.
Ako sa feeds ko.
Dito naman yung ongoing one ma'am.
Balita ko, ako din araw. Milyon na raw ang pinagbilhan mo nito.
Wala pa nga ako nakabentahan ma'am.
Wala pa, sabi ko meron na.
May meron naman pero na-stop kasi di ko, di ko kaya yung i-supply.
Nila.
Ah,
Inubos nila.